Pagkatapos nga ng twenty-five years na paghihirap at pagsasakripisyo ni Tatay Jonathan, sa wakas at eto na, dumating na yung araw na ipinagdasal nating lahat. Eto na nga yung araw na na-sked na si Tatay Jonathan na maooperahan na siya at one p m Kaya bumiyahe na kami ng maaga para mas makausap ko pa si Tatay Jonathan bago nga siya maoperahan. Magkahalong kaba at saya nga yung nararamdaman ko nung time na to. Inaantay ko na lang si Ate Joanne para makaakyat ako kasi hindi kami pwedeng magsabay. Kaya nung okay na ay umakyat na nga ako agad para makita at makausap ko na muna si Tatay Jonathan. Paakyat pa nga lang ako, palakas na ng palakas yung kaba sa dibdib ko. Pero nung dumating nga ako sa kwarto ni Tatay Jonathan at nakita ko na nga siya, nawala lahat ng kaba ko kasi nakangiti agad siya nung nakita niya ako. Nawala nga bigla lahat ng pag-aalala ko at saka yung kaba ko kasi nakita ko na okay nga siya. At habang nag-uusap nga kami, puro biruan nga yung napag-uusapan namin. Mas minabuti ko kasi na hindi napag-usapan yung tungkol nga sa operasyon niya. Inisip ko na lang na makipagkwentuhan na lang sa kanya na parang normal lang. At pakiramdam ko nga ay sobrang excited na nga ni Tatay Jonathan. At mas napansin niya siguro na kinakabahan nga ako. Kaya siya na mismo yung nagsabi sa akin na okay lang daw siya at excited na nga daw siya na maoperahan siya. Ako pa nga yung binibiro-biro niya dyan kaya tawa ako ng tawa. Siguro mga thirty minutes din kami dito nagkwentuhan ni Tatay Jonathan bago nga dumating yung mga mag-a-assist sa kanya para dalhin na siya sa operating room. Basta isa lang yung nasabi ko dito kay Tatay Jonathan, sinabi ko sa kanya na huwag siyang mag-alala dahil si Lord hindi siya pababayaan. And finally, exact one p m dumating na nga yung mag-a-assist sa kanya at dadalhin na siya sa operating room. Simula nga sa paglabas niya ng kwarto hanggang dun sa may pinto ng operating room ay sumama nga ako. At nung isinarado na nga yung pinto ng operating room, nagsimula na naman nga akong kabahan. Kaya nga dito ay hindi na ako mapakali, pabalik-balik ako, pasilip-silip ako. Oo po, tatayo at wala akong ginawa dito kundi magdasal. At alam ko na hindi pababayaan ni Lord si Tatay Jonathan at sasamahan niya kami sa laban na to. Napansin nga siguro ng asawa ko na pabalik-balik ako kaya sabi niya sa akin bumaba na lang muna kami. Sabi niya labas na lang muna kami para bumili ng pagkain nila Ate Joanne at para makakain na din muna kami. Kaya nagpaalam na lang muna ako saglit kay Ate Joanne na bibili lang muna kami ng pagkain. Mabilisan nga lang kumain kami tapos bumili lang ako ng pagkain nila Ate Joanne. Tapos bumalik na ulit kami ng ospital. Pagbalik ko nga nakita ko agad si Ate Mariam, dumating na pala siya. Sobrang ang nakakatouch tong mag-asawang to kasi sobrang bait nila kasi simula umpisa hanggang ngayon hindi nila iniwan si Tatay Jonathan. At habang mga nag-uusap nga kami na pag-usapan namin na six to seven hours nga daw ang itatagal ng operasyon ni Tatay Jonathan. Pagkatapos nga namin mag-usap nila Ate Joanne at nila Ate Mariam, nagpaalam na din muna ako. Masama pa din kasi yung pakiramdam ko nung time na to tapos yung asawa ko may sakit din nung time na to.
Kaya nakisuyo ako kay Ate Joanne na sabi ko sa kanya i-update niya na lang ako ng i-update. At sinabi ko din na kahit anong mangyari o anuman yung kailangan nila ay magsabi agad sila sa akin. Kaya bumaba na nga kami ni Ate Mariam at pumunta nga kami kay Kuya Bong para magpaalam na uuwi na kami. At para kay Kuya Bong nga at kay Ate Mariam, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga tulong nyo kay Tatay Jonathan.
Napakalaking
Napakalaking tulong po na ibinigay nyo kay Tatay Jonathan, lalo na po sa mga pag-aasikaso ng papel niya. Kaya po muli Kuya Bong at Ate Mariam, maraming maraming salamat po sa kabutihan nyo po. Si Lord na po ang bahalang magbalik po ng lahat po ng kabutihan nyo. At sa lahat po ng doktor ng Tondo Medical Center at sa mga nurse at sa nag-assist po kay Tatay Jonathan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Sometimes I just don't know what keeps me in your love, why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord, I don't wanna be there. My Lord.